Hindi ka rin na kaya yung parcel ko. Sinabi dah, ngayon niya datang, gamitan ko na, o talayo po. Maria, siya. laging niyan ma-deliver niya, sabihan on the way na, tapos ala naman. Hay, nako. Antay na, lawain ko na pen, kung kilwal po, tachuni. Mako pang inuman, Diyos ko, kalambat, kakapanaya. Hay, o utat yung kaya parcel ko. Sus Mariosa, may mablaki na itang kaya, Ryder. Petalog na pa king Rep. Aro, Diyos ko po. Nanggewa mo king Rep, utat yung ko. Ay, ne, ikuha ko na. Ikuha ko king Rep, patyo pala king Rep. Sus Mariosa, nino kayong may ngabit king Rep ng parcel ko ngayon ini Busnita, ne. Hmm. Nano kayong laman nini? Ay, Ay, pampalago bang lago tamo inday. oh O, oh, nano ini? Hulaan nyo. O. Oh. Diba? Pag ating makanini, nano yun. At yung nyaring makanini. O. Oh. Aning kamuran, mga kamami. 157 yun ini. atin nang solusyon. O, oh, diba? Ating panggunan ng makanini, ay, menak bagyo. oh, Menak bagyo kakap o, oh, ayun ni, eh. Ay yung takap. So, nano yung ini atin left and right. Nano yung hulaan nyo. O. Oh. Mga bit kong makanini, bang malago na ako man. ba? Diba? Lawin tayo. Kung mas malago yan. Contact lang siya mga kamami. Mag-try tang mga bit king matok. So, ayan. Nasa showcase to ng aking TikTok. Visit my TikTok shop. O, oh, ayan. Kulay brown niya pala yung lamanan nini. Brown. Brown niya yung kinuha ko para medyo kaparehas siya aking matatam. Ayan. Yun lang. Bye.